Pinakawalan na ang pinakamabangis na alaga ni Cuadro Alas Johnriel Casimero. Sobrang lakas nito, 50-50 ang kalaban sa isang suntok lang. Subscribe.
Always the right hooks on the ear, just disrupt your balance, and there's that stoppage. Left hand right on the chin. It went right through the
Napakatindi ng boksingero na estudyante ni Casimero, muntik mapatay ang kalaban niyang Indiano. Napakatinding mga kamao ang pinakawalan ng ating kababayan ang halos pumatay sa Indianong kalaban. Sino ang bagitong Pinoy boxer na ito na halos mapatay ang kalabang Indiano? Si Adrian Sales Lerasan ay ang ipinagmamalaking boksingero ng bayan ng Antipolo City, lalawigan ng Rizal, kung saan madalas lumalaban noon si Pacman noong panahon ng kanyang kabataan sa blow by blow, mga kaibigan. Bata pa lamang itong si Adrian ay gustong gusto na niya ang sport na suntukan, lumalaban sa mga piyestahan at mga paligsahan. Ito lang kasi ang naisip niyang paraan upang maiahon ang kanyang pamilya sa kahirapan na kanilang nararanasan at upang sundan ang yapak ng kanyang idolo na tumayong tatay-tatayan niya sa sport na ito. Walang iba kundi ang ating pambansang kamao. Sobrang husay ng batang ito makipaglaban at marami na siyang pinataob na kalaban. Kaya naman siya ang binansagan na The Wild Beast ng Philippine Boxing. Nagsasanay at nakikipag-sparring ito sa mga mahuhusay at kilalang Pinoy na boksingero katulad nila Mark Magnifico Magsayo at Cuadro Alas Johnriel Casimero. Kaya naman punong-puno ng talento ang ating boksingero. Mula taong 2019 hanggang taong 2022 ay nagtala ito ng lima magkakasunod na panalo at apat dito ang mga dekalibreng boksingero ng Thailand na tinapos niya sa pamamagitan ng brutal na KO. Kaya naman nakuha niya ang titulo bilang WBC Asian Super Flyweight Champion at kinatakutan ng mga boksingero sa Thailand. At meron isang boksingero na nanggaling pa ng India, bagito at press na press ang boksingerong ito na mataas ang pangarap. Kaya ang ating bida ay gusto niya agad makaharap. Nangako siya sa kanilang bayan na patutulugin ang ating kababayan at gagawa ng pangalan upang makilala din sa sport na palakasan. Araw ng Huwebes, July 27, taong 2023, sa bayan ng mga hurado na gabi-gabi ay pumapaldo sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand. Dumayo ang ating kababayan na si Adrian Lerasan. Kakaharapin niya rito ang katulad niya ring bagito, ang boksingero ng India na si Siddhant Lakhera.
Energetic ang boksingerong ito at gusto talagang tapusin ng ating bida habang tahimik lang po at simple lang ang mga galaw ni Adrian Lerasan. May record ang bato-batong bagitong Indiano na tatlong panalo, isa sa pamamagitan ng KO at isang talo. Samantalang ang ating pambato ay meron ng 12 panalo, lima sa pamamagitan ng KO at limang talo. Bagamat sa record ay underdog ang Indiano, ay kakampi naman niya ang referee at ang mga hurado. Kaya kinakailangan magpakitang gilas ng ating pambato. Round number 1, hindi nagbibiro ang Indiano. Bakas sa mukha nito ang pagiging seryoso. Sobrang liksi niya at gusto agad i-overpower ang ating pambato.
This afternoon. Adrian in the southpaw stance. Right hand there from Siddhant. Adrian, bit of apprehension from both fighters, trying to make sure they don't make body as well. Push, really push.
Ginamit ng ating pambato ang kanyang experience at lakas ng kamao, kaya nabaliktad niya ang sitwasyon at na-overpower niya ang Indiano.
It's normally a risky move when you're exposing the left side of your body. Again with the body shot. Open mouth there from Siddhant. That one hurt him. And another heavy. Good. Left hook to the body there from Adrian. Crowd really getting behind on so far. And Adrian has been throwing some fireworks. Right hook as well. The body's been so accurate for Adrian. And again, doubling up with the right hook to the good left. And again, so closing him down, trying to line up another left hand to the body, but getting one to the head, and that's going to do it for round number 1.
Sa round number 2, kontrolado na ni Adrian Lerasan ang takbo ng laban. Hindi na siya tinatamaan at palagi niyang nasasapul ang kalaban. Magaling ang kanyang depensa at may malahalimaw ang kanyang opensa.
Body over a little bit so that he can cover. Puts in the uppercuts to the body from Adrian. Gambling there. Jab from Adrian. Good 1-2 from Adrian. TKO in the fifth round. So he's hoping to get big punches being slung here from both fighters. Right hand from Siddhara. And Adrian still firing back. Big left shots coming in. Right hook there from Adrian. On.
Round number 3, atras na ng atras ang Indianong kalaban. Ramdam na talaga niya ang napakalakas na kamao ng ating kababayan. Idagdag mo pa ang kanyang depensa na mala observation haki na hindi na matamaan.
Right hook there from Adrian. Left hook to the body there from Adrian. Through the gears, turning the screws. Right hook hits the mark for uppercuts as well. Right uppercut landing as well. Left hook, left straight there. Still one-way traffic. Big clubbing left hand there. Lots of power behind it. And here we go, Sam back, but not getting a lot of success. Adrian now a roll there from Adrian. Too much.
So the heavy round, but that left hand hit the mark well. And here we go, Adrian Lerasan teeing off again on Lakhara, delivering hard right hooks, left hands there, going to the body too. Less than 10 seconds to go, and Lerasan hasn't stopped firing these bazooka bombs.
Sa round number 4, dito natatapusin ng ating kababayan ang paghihirap ng kanyang kalaban. Puro powerful na kamao ang kanyang papakawalan na magpapabagsak sa kanyang kalaban.
Confidence. Lerasan still the low guard. Lakhara firing back with a right uppercut. In the pocket. Lerasan coming. Big uppercut there from... An overhand right there from Lerasan that looked like that stunned Lakhara momentarily. And another right hook there. And
Lumaban pa po ang Indiano pero kawawa lang ang sasapitin nito.
Step in. So right here, right now, in southpaw. Body wants to get a stoppage here. Big body shot there from Lerasan. Can he finish it here in round 4? God, Lakhara's own right hand that just glances the chin of Lerasan. Lerasan, another overhand right. Big up, scored him the knockdown early on. And a big left hand, and Lakhara is out.
Isang napakalakas na powerful na kaliwa ang binitawan ng ating kababayan na parang saging na nagpatumba sa kanyang kalaban.
Left hand right on the chin. We went right through the guard. Lakhara is out.
Kinakailangan pa ng Indiano na salina ng oxygen sa lubha ng pinsalang natamo mula sa anak-anakan ng ating pambansang kamao. Kaya pala siya naging paboritong boksingero ni Cuadro Alas John Riel Casimero dahil napakatindi ng ating boksingero. Si Adrian Lerasan ay isang perpektong halimbawa na hindi hadlang ang kahirapan upang matupad ang pangarap. Kailangan mo lang magsumikap at dasal sa ating Diyos na dakila sa lahat.
Subscribe.